Hello guys! I'm back! Ngayong 2023, balik na tayo sa pagbablog. Ang makikita nyo ngayon dito sa video, hindi lang ako. At kasama ko na rin yung aking family, yung asawa ko at ang aking anak. Yan, ito. Yan. Magbablog na tayo ulit. So, yun. At saka maraming maraming salamat sa mga laging sumusuporta sa aming channel. At sana patuloy nyo kaming suportahan. At yun. Every week kami magbablog. Saka makikita nyo dito kung ano yung mga ginagawa namin at yung mga ang buhay namin dito sa Italy, yon. At sana patuloy nyo kaming suportahan. Tsaka salamat sa Team Kapamilya at sa Team Happy at Team Taste Buds, sa lahat ng mga sumusuporta sa amin sa channel namin yon. So yun guys, nandito na kami sa Centro Commerciale. Kakarating lang namin, tulog yung aming baby. Ayan, naayos ko lang. Baka umiyak.
May mga ano sila guys, oh. Pabango.
Ano bakal ka dyan?
Tagpila.
Tag 7 gag.
Ang
7 euro. 7 euro.
<laughs> mga ano oh. Dolls. Cute.
Bakal ka.
Hindi ko. Yan guys, titingin na naman siya ng koleksyon niyang One Piece.
Pwede.
Mga Himalayan salt guys.
Puro green.
Color of the year ngayon, green.
Yan.
Bo.
Hybrid.
Hybrid. Mahal. Dilaw, ginto. Gala-gala tayo dito sa H&M. Kung may makita tayong mura. Wala na sale. Pipila.
10.
Bo.
20.
Ayan guys. Upo lang tayo dito.
Pasok tayo dito sa Casanova, guys. Maghanap tayo ng kawali. May manabaw.
Pero na lang ko sa 51, 56 na yun. Ano? Lutuan, magluto pansit. Sorry. 60.
Antok na ikaw, ha? Antok na ikaw, be? And guys, hinihintay lang natin si Hans. Nagbabayad lang siya ng napili naming kawali. Diyan sa Casanova. Nagbabayad na siya. Ano na?
Ha?
Ano na?
38 lang.
Yaman.
Kay nagkuha ko ano?
Nagpamember. Ayan na, guys.
Ano? Ha?
Mamalengke na tayo, guys. Diyan tayo mamimili.
A few moments later.
So yun guys, nandito na kami sa sasakyan. Hindi na kami nakapag-video kanina dahil umiyak yung bata tsaka namalengke kami sa Co-op. So kita-kits na lang tayo sa bahay. See you.
A few moments later.
So yun nga guys, nandito na kami, napagparking na sa baba ng bahay. Pero tumawag bigla sila Papa. Pupunta daw kami doon at magkakatay kami ng manok. So kita-kits tayo doon guys. Let's go.
Punta kay Nono. Ah, punta ka kay Nono.
So guys, nandito na kami sa bahay nila Papa. Wala pa sila. Nasa palengke. Nasa supermarket. Naghihintay na lang kami dito. So, wala pa yung manok. Bebe.
Yabi!
Yan si Liana.
Zio. Zio Juma.
Yan si Liana. Liana Ebre. Yan. Yan. Kita niyo yan. Kita niyo.
Kita niyo yan.
<laughs>
Kita niyo yan ang kung sino ang magkamukha.
Ang baby, baby.
A few moments later.
So yun guys, ito na yung manok. Nagpapainit na ng tubig. So yun guys, nagpapainit na kami ng tubig. Yan. Ito yung manok. Tatlong manok. Kakatayin namin. Yan.
Isang pitsuli pa.
Tsaka may isang kalapati pa.
Yan, yan.
Oh, laki.
So yan guys, ito. Kakatayin namin yan.
Ito yun ang una.
Si Chiama Dedo.
Dedo na siya maya-maya.
Chiama Dedo.
Dedo siya maya-maya.
One eternity later.
So yan guys, ayan na. Tapos na naming matanggalan ng mga balahibo. Hindi na namin pinakita yung pagkatay kasi baka ma-strike tayo ni YouTube. Yun, tsaka may ano pa oh. Yan, kalapati yan. Tatlong manok. Yan guys. Yan.
A few moments later.
So yun guys, nandito na kami sa bahay at hindi ko na na-videohan yung iba pang ganap. At yun, yung manok, bukas pa lulutuin yun. At babalik kami doon kay La Papa at doon kami mananghalian yun. So, gagawin na lang natin, papakita ko sa inyo yung mga nabili namin doon sa Montecatini, doon sa Centro. Yan, papakita namin.
Ciao, ciao, ciao!
So, yan. Bali, ito yung nabili namin. Yan. Bali, 7 euro lang siya. Yan, mura lang. Mura lang to.
Dati,
Dati ay 15.99,
50%
60, 56% yung ano niya, discount.
discount.
So, ito pa. Yan. Magkano to? 10 euro lang siya. Dati ay 17.99.
Tingnan siya.
44% yung ano niya, discount, yung discount.
Tingnan tatay. Ang laruan tatay.
Yan. Ito pa. Yan. Pwede na rin yan pagka hindi na masyadong malamig. Mura lang dito. Magkano lang to? 10 euro. 10 lang siya, dati ay 30 pesos. 30 euro.
30 yun.
67% yan. Yan.
Maganda burda.
Maganda yung ano niya kasi nakaborda. Yan. Maganda yan. Yan oh. Yan guys.
Antok na antok. Tulog na tulog.
Saka yan. Para kay Mrs. Yan. Ito. Ayos din yan. Pag malapit na yung ano, yung spring, pwede natin isuot kasi manipis lang siya.
Ang tanong.
Bale, 7 euro lang din yung bili namin yun. 53%.
€14.99.
Yan, kay Mrs. din. Kano to?
50.
5 euro lang siya, oh. Yan.
Dati
Dati ay 9.99 yung presyo niya. 50%. Yan. Saka meron pang isa. Bumili kami ng tawag dito, kaserola. Yan. Kaserola. Bale, 50 euro ito. Pero na kumuha ko ng membership kaya naging 38 na lang siya. May discount ng 12 euro. So, yung bubuksan natin to. Papakita natin sa inyo.
28 cm din. 28 cm, katulad din yung sa
Katulad din yung sa atin.
kawali.
Oh. Ayan siya guys. Nakabalot pa.
Unboxing.
Unboxing tayo ngayon. Ayan. Yan o. Ganda.
Takip.
Casanova. Yung pangalan. Parang plastic din to eh. Parang kulay kahoy lang pero plastic siya. Yan. Yan. Yan o. Ganda o. Yan, maganda siya o.
Tao po, tao po.
So, yun. Tapos na tayo mag tawag doon.
Kawal. <laughs> Ciao, ciao!
So, yun nabili din namin sa supermarket ito. Yan. Bumili kami para sa CR. Yun. Bumili kami ng itlog. Itlog. Yan. Mahal na ng bilihin guys. Ewan ko dyan sa Pilipinas kung nagmahal din yung bilihin. Yan, tinapay. Bumili kami ng bawang. Fabcon, yan. Mabango to guys. Sibuyas.
Mura.
Mura lang to sibuyas dito ha. Oh. Order na kayo sibuyas.
50.
Magkano lang to? 1 euro mahigit yata. Bili din kami ng Pampers.
White.
Wipes para kay baby.
Para kay baby.
Carrots, yun, carrots, yan. Sabon, ano?
Body wash.
Body wash, yan, Nivea. So yun, wala na.
Yung karne nasa ref na.
Yung karne nasa rep na kasi kanina biglang tumawag si Papa at magkakatay daw kami ng manok.
Hindi na ako
Inakyat ko lang dito kanina sa bahay tapos umalis na rin kami. Inilagay ko sa rep, baka masira yung manok at karne. So yun. So dito na magtatapos yung ating vlog sa araw na to.
Yan lang ang ganap ngayong linggo.
Every week magba-vlog kami. So sana suportahan nyo kami, yung channel namin, at maraming salamat sa walang sawang suporta sa channel namin. So matagal din kaming hindi nakapag-vlog. Bali almost 1 year yata.
Hindi.
Kasi masyado kaming busy yon.
Lalo paglabas nito, oh.
Lalo paglabas ng baby, yan. Malaki na. 3 months na siya.
Nag-a-adjust pa.
Si Baby Liana. So yun guys, hanggang dito na lang.
Si Abby. Bibi Abby.
Hanggang sa muli. Bye-bye.
See you!
See you.
Surrounded by.